Yan ang sinasabi natin mga kainags, ano? Kapag ka ganitong winter, madulas ang daan, yan ang nangyayari, oh. Banggaan, ayun, oh. Yung isang S U V na nakapasok doon sa poste, buti hindi tinamaan yung poste, ano? Tapos itong sasakyan na to, nako po, Panginoon. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Ito siguro isa na to, yung kulay itim na kotse na to, papaliko, no? Tapos sa yung isa, padiretso. Nabangga nung kulay itim na sasakyan kotse, kaya buma- yung ano, yung S U V na kulay gray, ayun, no? Kaya doon bumagsak, ano? Naku, nabangga pa yata yung kulay maroon na S U V, oh. Delikado. Yan ang sinasabi kong ano talaga, delikadong mag-drive pagka nag-i-snow. Ayan, ito na yung mga emergency, mga pulis na ayan, sa kali, ayan, ano? Naku po, Panginoon, traffic din doon, no? Yan, naku po, Panginoon. Yan ang sinasabi natin, delikado. O, nakasagabal sa daan tuloy, no? Tara tayo na. Naku po, to si ano na to? Uch, delikado, mababangga pa yata ako. Biglang huminto sa harapan ko si nanay. Nako, konting ano lang, ayan, konting, <laughs> nabigla lang ako, biglang huminto kasi. Medyo alalay lang tayo, no? Ito yung ano natin ngayon, daan, yung matapos na mag-snow ng walang tigil kahapon mga kainags, ano? Ito na ngayon, no, na-bulldozer na yung mga snow. Na ano kay ano kanina, matanda yung nagda-drive kanina, no? Yung biglang nag-cut sa harapan natin. Mabuti na lang nakita ko agad kasi alanganin yung pag-cut niya, eh. Liliko pala siya doon sa kabila. Alanganin, buti hindi tayo dumulas nung nagpreno tayo, no, sa likur, nasa likuran niya tayo. Ang bira. Hmm. Pero ganun talaga mga kainags, ano. Kaya talagang konting ano, konting pasensya, lamig ng ulo pag nagda-drive. Buti na ano nga, nakita ko nga eh. Hindi ko ina-expect kasi pagliko niya, biglang liko sa agaw sa ano natin, linya natin. Pero sa iba yon, bubusinahan yon mga kainags, ano. Bubusinahan ng matagal yon. Ganyan talaga mga kainags. Okay lang yan, okay lang yan. Kung napapansin yung mga sasakyan ngayon, ang babagal tumakbo. Kasi nga madulas, madulas yung daan. Kaya okay lang yan. Kailangan natin intindihin itong mga, ayan, katulad ng sa unahan natin, mabagal. Siguro mad-, nadu-, nadudulas yung gulong niya. Hindi pa kasi siya siguro naka winter tire, no? Kapareho ko. Naka, ano lang din, naka, tawag nito, sa, sa all season.
Basta pagka ganitong ganitong mga pagkakataon mga kainags, ano, kailangan talaga natin ano, maging ano, mapagpasensya. Uh, kailangan nating intindihin yung mga nasa unahan natin pag mabagal. Intindihin natin talaga kay ano, syempre ganun talaga. Pag kaya nga lagi, lagi namin sinasabi, especially ako pagka ganitong winter, ayaw na ayaw namin, ano, especially pagka nagda-drive. Madulas ang daan. Yun nga, nakita natin kanina, grabe. Abala yun, yung nagkabanggaan eh, abala, syempre, marami kang ayusin doon, di ba? Ayun, may banggaan na naman, oh. Ayun, oh. Ayun, sa kanan natin, oh, kung napapansin nyo, no? Ayan, yan, oh, yan, oh, yan, oh, yan, oh. Yan, yan, banggaan, oh, yan. Ayan, nakita nyo, mga kainags, ano? Banggaan na naman, yan ang sinasabi ko kasi madulas ang daan. So, pangalawang beses na, no, nakita tayo. Ayan, padaanin natin tong mga to. Ayan, yung sasakyan sa sa kanan, ayan, no? Ayan, kita nyo. Delikado, no? Ganyan talaga. Konting ingat, konting ingat. Madulas ang daan. Pati dito sa kaliwa natin, meron din. Nako, Panginoon. Kaya kanina, muntik na tayo kanina doon kay, uh, kay Lola, no? Biglang, biglang lumiko, inagawan tayo ng linya ni Lola. So grabe yung dulas ng daan mga kainags, ano? Grabe. Kasi nag-brake din ako ngayon, pero talagang kahit naka-brake ka na, talagang ano, uh, umaandar pa rin. Grabe. Kasi ano eh, pinlansya na nila, uh, binuldozer na yung snow, kaya lang yung natira, yung mga makikintab, yung mga see-through, mga parang black ice, gano'n, ano? Na talagang pag natapakan mo madulas, kaya ganyan ang nangyayari. Tatanggalin ko lang itong mga mga snow na nakasagabal dito sa salamin natin sa likuran, ano? Yan. Yan, ayos. Laking tulong talaga nitong <laughs> mahabang ano natin, ano? Pantanggal sa snow. Yan. Yan. Alright. Tanggalan natin dito. Yan, para makita natin yung nasa likuran natin. Hmm. Baligtad natin. Yan. Tapos sa uh, naikabit na rin natin yung ano natin, ano, block heater, ayan, oh. Kabit na natin. Kasi malamig ang ano, malamig ang panahon ngayon. Para mamaya pag uwi natin, malapo ano yung ano yung yung oil na sasakyan natin eh hindi frozen. Yan, okay na. Let's go.
Oh, grabe. Nakakatakot talaga kanina nung nagda-drive tayo. Grabe yung mga nakita nating mga aksidente sa daan. Madulas kasi mga kainags, madulas talaga. Lupit. Takot ako kanina, lalo na yung bigla, <laughs> ano, hindi, hindi ako makamove on doon sa ano, eh, nabigla rin ako eh. Buti kumapit kaagad yung gulong natin doon sa ground, no? Kasi kung nagpreno tayo, yung, yung mayroong matandang humarang sa daanan natin, ng agaw ng linya natin, ano. Eh nung pumreno ako, kung dumulas yung gulong ko kahit na nakapreno na ako, sigurado bangga yun. Kasalanan ko pa. <sighs> Buti na lang, ganun nangyari. Kaya no, nakikita mo yan yung mag-ano, eh, di ba yan yung mag-ano, mag-bulldozer ng mga snow? Laki no? Grabe, oh, tingnan niyo mga kainags, yung bulldozer yung mga, yan, oh, mga snow. Yan, ingat ha. Yan. Nako, grabe, baka masagi, masagian yung mga sasakyan dyan. Nako po, Panginoon, yung Lexus mo pre. Ma masagian, nako. Ang bihira. <laughs> Pag nasagi, pag nasabitan yung ano mo, <laughs> yung sasakyan mo, no? Laking problema niya, pambihira. Hindi, mga professional naman yung mga yan eh, mga magagaling mag ano yan eh. Mag magpadaplis ng mga sasakyan mga kainags, ano yan. Ito, ito, ito kasi binubulldozer na nila to. Itong daanan na to kasi ano, ito yung ano, pag na-bulldozer na, nagiging kalbo na. Alam niyo yung parang wala nang spike, kaya yung daan madulas. Yan, kaya yung kanina, yung nangyari kanina, madulas yung daan doon kanina nung papasok tayo. Tapos ang maganda pala nito mga kainags, kanina pala, mabuti na lang nakarating tayo agad dito ng maaga sa trabaho natin. Kasi yung mga kasama natin na, nag, na papunta rin dito, sa iba na dumaan kasi yung dinaanan natin kanina, meron na naman bagong nabangga, bumangga daw sa poste kaya nagka-traffic traffic sila doon. At ano, naharangan sila. Mabuti lang nakarating na tayo dito kanina, di ba? Nako po, yung truck ko, Panginoon. Baka tamaan nyo, nako. Mahal ang babayaran nyo dyan. <laughs> Yan. Ang bihira. Nako, laki niya, no? Grabe, oh. Nako po, Panginoon. Lak. Lapad nun. Tanggalin muna natin tong ating, ah, yan. Ay, nako. Lagyan natin dyan. Oh, ito pinadaanan din to. Hmm. Pinadaplisan din yan, no? Pinadaplisan, tingnan nyo mga kainags, oh. Pinadaplisan ng mga naga-ano, tatanggal ng snow. Oh, grabe. Ha! Tanggalin ko muna to. Huhuhuhu. Yan. Oh my goodness. So nandito tayo sa bahay mga kainags, ano? Awa ng Panginoon, safe tayo nakauwi. Pero madulas yung daan mga kainags, kung pauwi na tayo. Yan. So sinaksak ko na rin yung ano, sa black heater natin yung cord na yan. Tara, let's go. <sighs> Oh, yan. Lamig.
Yun. Buti si Yaring araw eh, mga kainags, oh, pa, palabas na, no? Pero medyo natatakpan ng ulap. Ito yung ating uh, ano ngayon, uh, harapan ng ating bahay na kung nag-snow pala. Yan, uh, shovel na natin mga kainags, ano? Pati yung mga galaan ng aso. Pinlansya ko na rin. Sinovel na rin para ano. Ayan yung ating, uh, ating uh, parking. Muntik na tayo madulas kanina. <sighs> Pati dito, sinovel ko na rin para yung mga aso makalibot. Coffee muna tayo ng mainit na kape. Yan, naku po, pang sarap nito. Ah, Diyos ko. Hello baby girl. Naku, may pa, Panginoon. Ah, lamig. Ah, sarap. Kain muna tayo mga kainags, ano? Ulam natin ng itlog, tinapay, may cheese, saging. Papasok ulit tayo ngayon. Pero sana ngayon, eh hindi na madulas ang snow, no? Or sana eh wala na mga disgrasya sa mga dadaanan natin. Nako. Yan. So dito na tayo sa main road uli mga kainags, ano? So mas maganda yung daan ngayon kaysa kahapon. Kasi parang medyo, kasi nag-snow kagabi, di ba? Medyo natabunan ng konti yung mga makikinis na yan na ano na, na snow, yung parang nasa ice skating court. Yung surface, yan. Tsaka maganda yung araw, ganda. Tingnan nyo yung ano natin, yung ating uh, langit, blue na blue. Ito yung mga nakakatakot mga kainags, ano, kasi palusong tayo tapos uh, yung mga sasakyan dikit-dikit. Wala lang sana magkamali kasi pag merong isang nagkamali rito, lahat yan damay-damay na. Kahit magpreno ka, talagang nakapreno yung gulong mo. Umaandar pa rin yung sasakyan mo kasi nga nadudulas yung mga gulong. Kahit na naka-winter tire ka, meron pa rin posibilidad na madulas ang gulong natin mga kainags, ano, pag naka-winter tire tayo. Angat muna natin to para yan. Yan yung sinasabi ko. Yan, oh, frozen pagka ano nakadikit sa ano niya yan eh. Doon, ah, tanggalan muna natin to. Ah! Ayos. So dito na tayo sa work mga kainags at magbabanat muna tayo ng buto para meron tayong pambayad sa ating mga bills, mga <laughs> regular na babayarin sa ating bahay. Ako, napakaganda ng panahon, grabe. Nakakaingganyong lumabas, magmamasyal sa bahay. So kagabi, ito na nga pala yung ano, yung mga binuldozer, di ba kagabi meron tayong nakitang nagbo-bulldozer dito, no? Yan oh, ganda na ano yung daan natin. Planchadong planchado na, yan. Yan mga kainags, ano, uh, nandito na tayo sa labas ng, ng trabaho natin, uwian na tayo. Tapos kung napapansin nyo, meron akong dalang turkey. Yan oh. Turkey malaki. Ah, bigay sa atin yan, ano, bigay sa atin yan ng kumpanya natin. Pamasko sa amin. Yan. Tapos yung ano, yung yung breast nito, kasi malaki yung breast nito eh, no, yung itong dalawa. Kakainin natin yon. Tapos yung the rest ng mga laman, uh, papakain natin sa mga aso natin. Yan. Kasi sila mahal na Reyna tsaka yung mga prinsesita natin, hindi naman kumakain ng turkey yon. Hindi sila kumakain ng turkey.
Yan, hindi sila mahilig sa turkey kaya masasayang lang to kasi malaki to eh. Kaya ang gagawin ko, kukunin ko yung breast kasi malaki yon. Yun ang kak... <laughs> Baka iba yun na sa isip nyo ha. Ang bihira. <laughs> Pag, pag bigla ko na-realize na breast na malaki na gusto kong kainin, pambihira. Medyo may parang bastos ha. <laughs> Hindi kasi yung breast ng mga chicken, healthy daw yun eh. Kasi mga muscle yun. Yun, yun lang yung kakainin natin. Tapos yung the rest na laman ng turkey na to, papakain natin kila Sayon at Saya. O, di ba? Malaki to, mabubusog yung mga aso natin. Tama-tama. Panghanda na rin nila sa Paskong darating. Ha! Ito na yung sasakyan natin. Angat ko lang ano, binaba ko na yung ano, isang, yung isang wiper. Baba lang natin itong isa. Yan, dahan-dahan lang. Alright, let's go, let's go. Oh. Tama-tama, no? So hindi na medyo, hindi na malamig ang panahon ngayon mga kainags, ano? Hindi na malamig kasi tumataas na yung temperature natin. Parang natutunaw na yung mga snow. Kaya itong, alam ko itong week na to, uh, hindi na uh, iinit, medyo iinit ang panahon. Buti naman, salamat naman sa Panginoon. Ay, Panginoon, suwi na muna tayo. Nako. Whew. Ay, nako po. Yan, so dito na tayo sa bahay mga kainags, ano? At update nga pala doon sa sa surgery ko sa gallbladder. Actually, uh, hindi pa kami nakakapag-usap nung surgeon, yung magsa-surgery sa akin. So kasi nung nakaraan, uh, binigyan ako ng schedule na kukontakin ako ng surgeon para mag-usap sana kami. Nung nakaraang Thursday, December nineteen. Kaya lang, hindi tumawag sa akin yung ano, yung surgeon. Siguro baka busy. So yun, yun naman yung sinabi sa akin ng secretary na nakausap ko. Kasi from December nineteen hanggang sa January one ay close yung mga, ayun, kumbaga parang nakabakasyon yung mga magsa-surgery. So siguro baka by January two, tatawag uli ako para makakuha ako ng ng appointment na makipag-usap in person siguro, no. Mas gusto ko in person eh, kaysa sa ano, telepono. Kasi nung nakaraan, kaya siguro ako pinatawag sa telepono kasi nga nakabakasyon yung doktora. Tapos sabi nung secretary, may slot daw uh, oras ng alas diyes nung nakaraang December nineteen, kaya lang hindi nga tumawag. So hopefully by January, January two, Thursday din yun yata kung hindi ako nagkakamali. Matawagan ko yung ano, matawagan ko yung secretary uli para mabigyan niya ako ng schedule na appointment doon sa surgeon natin para ano na, makapag-usap na kami ng surgeon kung kailan ako ooperahan, kung kailan tatanggalin, at mabigyan niya ako ng, kasi wala pa akong alam, hindi ko hindi ko pa wala pa akong idea, no, pero wala pa akong schedule kung kailan ako ooperahan sa gallbladder ko. Pero at least importante doon, alam na nila na willing na akong magpatanggal ng gallbladder ko. Yung schedule na lang ang kailangan natin. So yun lang. So sa ngayon, syempre, hintay-hintay muna.
At pang-asawa naman ng Panginoon, eh, wala naman tayong nararamdaman na kakaiba sa tiyan natin. Yan. Kumbaga parang ano ngayon eh, hinahanda ko na talaga yung sarili ko. No? Tsaka maraming maraming salamat nga pala sa mga comments ninyo, sa mga ideas na binibigay nyo sa akin. May mga nagkwento pa nga na kapag ka uoperahan ka na raw sa gallbladder, tatanggalin na raw yung gallbladder mo, parang hihiga ka yata sa parang krus na higaan, itatali daw yung kamay mo, tapos tutusukin yung tatlo, ap, tatlo or apat na butas yata gagawin sa'yo, no? Pero madali lang daw, isa, uh, isang oras lang daw, mawawala na. Hindi katulad daw dati na binibiyak daw yung tiyan talaga, no? Pero ngayon, ayos, ayos naman daw ngayon, mas maganda ngayon. Yan. So sana maka ano na, makapag makakuha na tayo ng ano, makakuha na pala ako ng appointment na operation sa operation sa gallbladder ko para maging healthy na uli, na uli ako. Yan. So syempre sabi nga natin lahat, mas maganda habang maaga pa, malaman na natin at masolve na kaagad natin para, 'di ba? Para sa ating good health. So mga kainags, maraming maraming salamat sa comment ninyo. Hanggang dito na yung vlog ko. Thank you very much. Don't forget to subscribe, click the like button, leave your message. Maraming salamat po, hanggang sa muli.